Responsable kayo kasi polisiya nyo yon. Kumbaga, tatak Duterte. Dahil polisiya nyo rin yan, tama ba, sa Davao, nung nasa Davao pa kayo. Tama ba na tawagin po itong Davao Model or Davao Style? Chair, yes or no?
Ornamental clause.
Davao Style.
Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
So, Mister Chair, alam niyo po ba kung ilan ang arrested sa mga drug operations at how much ang drug, no, na na-seize nung time na yan?
No. Ma'am, I was not notified in advance that I have to make an accounting for the arrested uh, persons in Davao City. Uh, that is, the, the- I, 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 I would not, I would not want to. That would not be a proper question for a resource person.
Mister Chair, sabi niyo yung accomplishment report sa inyo yan.
Accomplishment, yes. Accomplishment is another thing. But you see, to say, to say, to ask for the number of arrests or killings, that would be a stupid question.
Mister Chair, sinabi po ninyo na aakuin nyo lahat. E di syempre may accounting din kayo, Mister Chair.
Ask I,
At kabisado nyo, kahit nga kabisado ninyo kung ilan ang hinuli, ilan ang pinatay, ilan. Dapat may accounting kayo, Mister Chair. And I believe, Mister Chair, noong twenty seventeen, correct me if I'm wrong, may President's Accomplishment Report kayo, Mister Chair.
yes, ma'am. Tanungin kita, where were you the other day at four o'clock in the afternoon?
Point of order, Mister Chair.
<laughs> Yan nga sinabi ko.
Um, yes, uh, may I remind our resource person, uh, Mister President, uh, maaari po ay uh, wag po, uh, iwasan po natin magtanong sa ating po mga membro. Uh, uh, please uh, uh, answer the questions lamang po at uh, refrain from asking questions to the to the members of Congress. Yan po ang nakasaad sa ating rules. Uh, please continue, uh, Congressman, uh, Congresswoman uh, Brosas.
Thank you, Mister Chair. Uh, I'm sure alam po yan, no, ng former president kasi siya ay naging miyembro din ng Kongreso, Mister Chair.
Yes.
Yes, Mister Chair, um, twenty seventeen President Accomplishment Report meron, sinabi niyo rin naman. Ah, ngayon, ah, Mister Chair, kung ganon, handang mag-cooperate ba ang dating Pangulo sa lahat ng investigations na gagawin, Mister Chair? All investigations.
What do you mean by lahat? How many investigations do you think that I have to participate?
Point of order again, <laughs> Mister Chair.
That's a...
One minute suspension.
Uh, walang, walang pre...
Hearing is resumed. Again, let me remind uh, our resource person as well as our members that uh, please refrain from, for the resource person, refrain from asking questions to the members. Uh, please limit your reply to the uh, questions being asked. At sa atin naman po mga members, please s- go straight to the point. Uh, ask the resource person the question that you wish to be answered. Direkta, para ho hindi tayo magtagal.
Mister Chair,
Uh, yes, you have, uh, uh, Congresswoman Brosas, you have four more minutes.
may, Mister Chair, may I interrupt?
Uh,
I am asking the,
is this uh, related, Mister President, to the question?
yes, it is related. I am asking the, yung nagtatanong to lay the predicate first before, para hindi tayo mawala.
Okay, sige po. Sige po. Uh, Congresswoman Brosas, uh, I hope uh, you can consider the opinion of uh, the resource person by uh, laying the predicate before you ask the question to directly to the former president.
Yes, Mister Chair. Mister Chair, siguro um, tatanong ko na lang diretso, Mister Chair. Yung former president ba ay willing na um, mag-cooperate sa investigation sa I C C? Kaugnay dito?
I C C, ma'am. I am the, I'm asking the I C C to hurry up. And if possible, they can s- come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years. Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. Uh, so I'm asking the I C C through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Mister Chair, balikan ko lang yung isa ko pang tanong, Mister Chair. Ito sa Senate hearing dito, Mister Chair. Sinabi ni former President Duterte, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan ang instruction ko. End of quote. Na, and the only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban. Tama po ba? Yan ang sinabi ninyo.
Yes, because the, that would be justified kung lumaban.
Yan, kasunod pa lang po yung question ko.
Ang utos ko
Ang question ko po ay bakit nyo ine-encourage yung kriminal na lumaban?
para ma, ma, medyo maminos-minos ang problema sa syudad ko, Eh, kung may kriminal dito na fifty, eh, kung mapatay ninyo yung thirty, di twenty na lang. Eh, di, hindi na masyado problema dyan sa akin.
Ibig sabihin, Mister Chair, hindi mapaparusahan ang nakagawa ng krimen in self-defense.
Hindi man siya. Eh, siya, alam naman trabaho ng police, ma'am. The policeman should know when to kill and when to when to injure. Hindi naman kailangan sabihin na.
May elements naman ng self-defense. Alam niyo yon, Mister Chair. Di ba?
Not, not, not self-defense man. Performance of duty and connected with that performance of duty is self-defense.
Performance of duty, but elements of self-defense. So, Mister Chair, ano-ano yon?
Ang what?
Elements of self-defense, Mister Chair.
Self-defense is when you defend yourself to avoid injury serious or you die. That is applicable also to a policeman who is performing his duty because the policeman has to confront, ang civilian has to iwasan. But a policeman, a law officer, if you are a law officer, that you have to confront the criminal. Ang sinabi ko sa kanila, huwag kang pumunta dito sa akin, opisina na may sugat ka, sipain kita. Patayin mo. Bakit ikaw ang may sugat? Wala akong ano. My language is brutal and raw for criminals. Wala akong pasensya, ma'am. I've been a prosecutor for nine years. Talagang sinabi ko, pag hindi na mahinto yan, patayin mo na yan. Huwag mo nang pabalikin niya dito sa opisina ko. If you really want to know the truth, ganon.
Thank you, Mister Chair.
Last two questions, uh, Congresswoman Brosas.
Yes, Mister Chair. Mister Chair, gusto ko lang sabihin na sa elements of self-defense, first, dapat unlawful aggression. Second, reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it. And third, lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Mister Chair, now I would like to direct my question to um, sa victims po, si Christina siguro at si Lori or si Mary Ann, ano? Uh, Mister Chair, ano po yung sirkumstansya or kalagayan ng mga nangyari sa pagkapatay ng inyong mga mahal sa buhay, Mister Chair?
Hanggang ngayon po, mahirap pa rin po sa kalooban namin. Ang mahirap lang dun kasi yung mahirap ka na tapos may mga pinagdadaanan ka pa po na ganito na hindi basta-basta na nahihimpasan ng, ng ano, kumbaga araw-araw, puro sakit ng loob, dasal, kung ano ba yung pinaglalaban namin ito. Salamat po.
Mister Chair, tatanong ko lang, ang, ang susundan ko lang yung tanong ko. Ang tanong ko kasi ay, ah, nagkaroon ba ng ah, se- self-defense, parang ganyan eh, di ba? Ang nangyari, nanlaban ba yung inyong...
Nanlaban, yun po ang sinabi nila sa akin na nagkamotor po yung bata na wala namang motor, na hindi marunong magmotor. Na, na, yung pong nanlaban, yun po yung sinabi nila sa akin na nakipag-anuhan po daw ng baril.
Pero ano ang nalaman ninyo sa investigasyon? Laban ba?
Well, yu, sabi,
Meron bang unlawful aggression? Meron bang um, uh, reasonable necessity para i-employ or i-prevent or i-repel yon? Meron bang um, sufficient, lack of sufficient provocation mula sa parte ng, per, ng tao na dinidepensahan yung sarili niya?
sa lahat po ng mga na, nalaman ko po, dahil wala na rin naman akong ganun kaalaman ng ganyan po, lahat po yun gawa-gawang kwento po at wala rin pong napakitang ebidensya na nag, nagsasabi ng katotohanan na nanlaban po yung bata.
Si Nanay Liori siguro.
Ah, sa parte po ng aking mga anak na dalawa, ah, nawala po kasi sila ng ah, May eleven, tapos nalaman na lang po namin May twelve na natagpuan sila dun sa isang lugar sa Quezon City na patay na sila. Kaya kumbaga, ah, doon sa balita, yun yung na, napanood ng anak ko na sabi nga daw ay ah, police operation. Pinaghahabol daw sila ng mga pulis hanggang sa nahuli sila at pinagbabarel. Yun po, kasi kukuha lang naman ng lisensya itong, itong kuya, si Crisanto, kasi isa po siyang security guard. Kumuha lang siya ng lisensya noong May eleven, pero hindi na ho siya nakabalik. Tapos kinabukasan ho, ay, eh, yun na, napanood na siya sa isang, ah, news sa T V na yun nga, natagpuan na sila na patay na. Tapos yun, pinaghahanap na po namin.
Si Nanay Mary Ann.
Yung time po nung pinaslang yung mag-ama ko, sa totoo lang, planado po ng mga pulis yun na pumatay po sila. Ang hinahanap po nila, hindi po yung mag-ama ko, yung asawa ng, yung kapatid ng asawa ko. Nasa r- police report po noon. Halos planado po nila. Nandyan na po yung SOCO, andyan na yung funeraria na halos sa amin bilang ma- mahihirap, wala kaming magawa. Halos talagang yung ginawa ng mga opisyal ng mga kapulisan na i- imbis na magtiwala kami, nawalan kami ng tiwala. Halos sa tingin po namin, parang mga ano na po sila. Hindi na po nila ginagampanan yung mga obligasyon nila bilang mga pulis. Kaya yung, yung time na yon, ah, hindi po, hindi po makatao yung ginawa nila sa aming mga mahihirap.
So sa tingin niyo po, hindi nanlaban?
Hindi po. Sa liit po ng bahay po namin, halos three by three lang po yung bahay namin. Kwarto lang po. Wala pong mga barilang mag-ama ko. Halos nakaload na po yung mag-ama ko nung time na yon. Paulit-ulit po kami nagmamakaawa. Pero pinaslang pa rin po yung mag-ama ko.
Thank you, Mister Chair. That would be all.
Okay, thank you.
Ano, Ah, lumalabas doon na may mga excesses talaga at mga violations na naganap, Mister Chair. Ah, Mister Chair, ah, thank you, Mister Chair. And siguro, Mister Chair, for the next round of ah, interpellations, pwede pong palista ulit. Maraming salamat, Mister Chair.
Yes, apo, meron po tayo.